Hatid niya ako, hatid niya ako. Kamusta mga amiga? Welcome back to our channel. Ako ay nag tusok-tusok dito sa aking ginawa. Ano to? Art therapy. Pero na-stress ako dito ay. Kasi gusto ko tapusin ko na agad. Kaya stress therapy, stress, uh, art stress to. <laughs> Kasi pang therapy daw to eh. Bakit ako na-stress dito? Gusto ko kasi matapos na agad pero wala na akong iisipin na may gagawin pala ako. Oh. Tapos ngayon, naghihintay ako ng oras. Anong oras na ba? one thirty-eight. May masahe ako sa kabilang bayan, sa Magalang. Tapos, mag-vlog tayo punta doon. Pakita ko sa inyo yung malaking aso na nire-wrestling ako. Pagkadating ko doon, tatakbo na ako sa kwarto agad. Try nating mag, mag-vlog tayo pagpasok sa bahay nila. Ay, habang ano, naglalakad ako doon. Kasi pagbaba ko ng jeep, lalakarin ko pa mga amiga, ang init. Mamayang three o'clock. Nilalakad ko pa yun. May payong naman ako. Papayong tayo kasi grabe yung init mga amiga. Umulan nung May one. Malakas ang ulan. Tas ang lamig na, ang lamig. Dalawang araw lang yung malamig mga amiga. Bumalik din siya sa ano, yung init, yung init na masakit sa mukha. Tapos yung electric pan naman, gagamit kang electric pan, mainit din yung hangin. Kaya, balik na. Balik na sa init. Alam mo yung anak ko na tumaas yung presyon, taas ang kolesterol. Eh, panay naman nag, ano, nag-gym. Hindi ko alam sa kinakain namin eh. Lagi naman kaming manok. Mahilig kasi siya sa ano, palaman. Peanut butter, ganyan. Pero nagpa-check up na siya ay. Umiinom na siya ng gamot. Kahit ako no, may, naglo-low carb ako pero mataas yung aking presyon. Kasi dati pa kasi pag nanganak ako kay Lyka eh mataas ng presyon ko. Sabi ng doktor, wag ko na daw itigil kasi babalik din. Pupuyat kasi ako. Binalik ko. Okay naman. Laging masakit ang ulo ko nung nangamiga. Kaya kayo dapat pag masakit-sakit na yung ulo nyo lagi, magpa-check up na kayo.
Yun. Nawala na kasi dito yung masakit oh. Sa bandang batok tas hanggang sa taas ng ulo. Tapos, binalik ko. Ayun. Araw-araw na yun. Kaya lang parang, parang bloated ka, parang mataba ka na iwan. Pag umiinom ka ng mga, hindi kasi ako umiinom ng mga gamot-gamot na kami. Kapag sumakit yung katawan ko, tubig lang ako ng tubig. Sakit ang ulo, tubig. Pero yun, hindi na kasi kayang tubig-tubig. Tumaas na yung, ano, matanda na kasi ako. fifty-five, di ba pag ganyan, ano, kailangan na nating uminom ng gamot kasi iba na yung panahon ngayon. Pwede kang maging high blood sa init ng panahon. Ganon. Tapos, lagi nating ingatan yung ating sarili para tayo sa ating mga hindi magka-problema sa family. Lalo na kung mga anak natin ay nagtatrabaho. Huwag lang papunta sa ano. Kailangan sa mga ano lang na bagay. Hindi yung gamot-gamot. Magkano lang naman yung sa presyon mga amiga eh. Tag limang piso lang. O, bili ka ng pang isang linggo, pang isang buwan. Ako pang kinsenas yung binibili ko. Yung mister ko ay dalawa yung ano niya. Gamot pang umaga at saka pang gabi. Matagal na siyang ano. Mataas ang presyon niya noon, uma- umabot ng one hundred eighty. Ayaw pa niyang magpa-check up nun ah. Tapos sinabihan ko lang siya, gusto mo bang makasama pa yung si Lyka ng matagal? Ginanon ko siya, yung nagpa-check up siya. Okay na, normal na. Pero dalawa yung gamot niya. Losartan. Ano pa tawag dyan? Losartan o Lasartan? Iba-iba yung tawag nila eh. Mga matatanda ang tawag nila ay Lasartan. <laughs> Pero ang basa ko ay Losartan. Sa ano yun, sa umaga, tas sa gabi ay amlodipine. Ako amlodipine lang sa akin. five na, ano lang, five milligram. Kasi yung mister ko noon, binalik ko sa doktor dahil nagmanas siya. Para siyang mayroon siyang sakit na ano. Dahil pala sa amlodipine, ano, ten milligram. Kaya pinababa, binabaan ng five. Yun, okay na siya.
Yung paa niya ang ano, parang manas na, alam mo yung may sakit ng diabetes tapos yung paa ano, parang violet. Ganun. Ngayon okay na, normal na. Kasi five milligram na lang yung ano. Tapos alam niyo ba yung ginagawa ko? Mamaya nga ay mag-vlog tayo doon sa aking friend. Tingnan mo. Ito yung ginagawa ko mga amiga. Binili kasi ito ng anak ko nung ano pa, December. Eh, gusto ko matapos na to mga amiga para wala na akong isipin pa. Tapos tingnan mo, tabi-tabingi. Tabi-tabingi man din yung gawa ko. Ayusin lang natin ng ganyan, ganyan para magnormal. Mamayang mga two thirty ay maliligo na ako. Kasi ang init-init naman pag umalis ako ng three o'clock. Eh. three nga, three. O two, two o'clock dapat ako alis eh. Ang init. Ito mga amiga ay natapos ko na yung isa at nakasabit na dito pansamantala lang. Ito mga amiga. Charan, nalukot siya oh kasi hindi inano na mister ko dito. Dapat nilagyan niya ng ano. Nalulukot siya. Lagyan ko kaya ng stapler dito. Ito yung gawa ko mga amiga. Kasi ito kasing ano, hindi ito buo. Mayroon siyang ano yan oh. Kasi wala kaming buo. Tapos bumababa siya. Kasi hindi siya na-stapler dito. Hindi rin siya nadikit. Stapler ko yan. Yan, yan, yan mga amiga. Teran. Oh, grabe yung beads na yan. Yung pinagtiyagaan ko. Tignan mo dito, natanggal. Ay, hindi pala natanggal yan. Yan talaga yung kulay niya. Hindi ko alam bakit naiba siya. Yan. Ganyan yan mga amiga. Ngayon, nag-countdown na kami mga amiga sa maingay yung plastic. Pag nasagi siya maingay. Ay, tapos na pala ako sa number eight. Ay, ito pa maraming eight. Pag uwi ba ng Bohol, mga amiga? Sa, sa May twenty-seven ay uuwi na kami. Ma, ano lang kami doon sa bahay namin. Apat na araw. Kasi twenty-seven, ang alis alas singko ng gab hapon. Tapos makarating kami doon ay six, lampas na six. Tapos diretso kami sa tita ko.
Kinabukasan, di ko alam kung makapunta kami ng Firefly sa gabi pagkadating namin. Tapos, kinabukasan, mamasyal. Ipasyal yung bayaw ko kasi sasama siya. Pagkatapos ng pasyal, diretso na kami uwi sa amin. Tapos doon na tayo magpiesta, magpa-blessing daw kami ng bahay. Ganon. Tingnan natin pagdating doon. Tapos maglinis tayo kasi ang kalat-kalat no. May pinagawa ako ngayon na bukas mga amiga. Mag-umpisa na sila. Pinagawa ko yung pinto, dalawang pinto kasi wala pang pinto yung bahay eh. Puro ano lang yun. Harang lang na kawayan ay papag. Kaya may pinto na tayo niyan. Next year na yung bintana mga amiga. Ano muna tayo ngayon? Sa, yun yun, pinto. Pagkatapos nun ay magdibisyon. Mayroon kasi doong wala siyang ano, pader papuntang banyo. Kasi open yun eh. Binaliktad kasi namin yung ano, binaliktad namin yung kusi ay sala. Yung ginawa namin kwarto ay dating sala. Yung sala, dating kwarto yun. Tapos ginawa namin sala yung kwarto. Ay, oo, kwarto dati. Tapos, i-division yung walang pader, yung naka-open. Tapos mag-open ng pinto doon sa sala. Pinto ng kwarto. Yun. Tapos, lababo. Paggawa akong lababo. Nandoon na nga yung lababo, mami. Pina, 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 G R S ko. Isang libo yung bayad. Pero may kasama yun. May nakalagay na ano, kawali nung binili ko sa TikTok. Kawali na non-stick. Kasi dalawa yung nabili ko noon. Nandoon na, nakuha na. Tapos, mayroon akong nilagay na martilyo. May nilagay pa natin iba. Tapos, wala pa nga lang tubig mga amiga. Tsaka ano, ang init doon. Baka pag uwi namin wala pang ulan. Diyos ko, mainit nun. Baka puro mineral na lang yung gamit namin. Mineral na lang yung panligo. Hindi ko alam. Mayroon naman balon. Pwede kang mag-igib. Pero bawal siyang ijitmatic kasi ayaw nang kumuha dahil ng kunti na ng tubig. Yun, ganun lang. Sama yung bayaw ko. Bundok yun, bahala siya. Sinabihan ko naman na bundok doon.
Unti-unti lang magpagawa tayo every uwi natin eh. Pagawa tayong bahay. Yung ipon ko mga amiga ay napunta na doon. Pagtanda ko niyan, wala akong ipon. <laughs> Di, kunti-kunti na lang. Hindi na masyadong pagawa. Paplatada na lang yan. Pag ano. Pagawa pa ako ng dirty kitchen. Ay, ay, kulang. Kulang yung isa natanggal. Yun lang mga amiga. Punta na lang tayo sa aking friend. Bye mga amiga. See you. Mga amiga, alis na tayo. Patuyuin ko muna yung buhok ko. Ako ay naka-sunblock. Puti lang sa ano, sa ilaw. Mabango muna ako ay. Video ko yung aso na malaki. Laki pa sa akin. <laughs> Ah, bye may mga amiga. Mag, magpatuyo pa akong buhok. Tapos alis na tayo. Tuyo ang buhok muna. Hindi ako maalis ng basa. Nakasira ng buhok. Dito na tayo sa Magalang mga amiga. May tiyanggi doon. Punta tayo doon. Dito na tayo. Malapit na tayo sa friend ko. Mamasahiin ko. Dito na tayo mga amiga. Na may yung aso dyan. Dito tayo sa aking friend. Oh, alam niyang nandyan na ako. Nagtahol-tahol. Lynn! Uy, uy, yun. Tumahol ang malaking aso. Buksan mo ako, Hermes. Hermes, buksan mo ako. Ayun yung aso malaki. Ru, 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 ru.
Alis ka dyan.
No! Up.
Huwag ka lalabas.
Ayan. Go, go, go. Hatid niya ako, hatid niya ako. Behave, behave, behave.
Hermes, Hermes.
<laughs> Wala yata yung mga ano mo. Uy, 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 uy.
Hermes.